Magandang hapon, good afternoon pala. Good afternoon nga pala. Andito na po kami sa Cebu Port Authority, Hagayana Office. Ayan, andito na kami. Sasakay na kami ng barko. Ayan. Papunta ng ano yan? Ano yan?
To the moon.
Papunta ng to the moon. <laughs> Papunta kami ng Bantayan Island.
Bantayan.
Ayan. Ganyan eh. Hawakan mo ganyan. Ayan. Ito na ang aming mababa ka naman. Yan. Yan. Ewan ko kung saan ito na ano, barko ang sasakyan namin. Andun yung series na sinasakyan namin. Ako'y hilong-hilo na. Gusto ko na sumuka. And then, parang gusto ko din,
Buti na yung maranasan mo. Ewan ko sunod kung kasama ka pa ulit.
I don't know kung sasama pa ba ako o hindi na ulit. So, ayan guys. So, yan. Yung barko. Andito na kami. Update-update na lang po tayo mamaya. So, ayan. Bye! Marami pa kayong aabangan ng mga video ko bukas, mamaya at saka bukas. O ilang araw pa kami po doon sa ano. Punta kami ng Iloilo. Ano kami doon? 2 linggong mahigit kami doon.
Anong linggo?
So, marami pa kayong maaabangan na mga video.
Isang linggo lang doon eh.
Ayan. Bye!